Pa tayo ng mga karagdagan report mula sa ating news team. Kongresista dismayado sa naging mga pahayag ng ilang alkalde sa pagkakaroon ng kilos protesta sa tanggapan ng Department of Public Works and Highways at opisina ng mga Discaya dyan ho sa lungsod ng Pasig. Nanindigan din ang ilan na karapatan ito ng taong bayan na maglahad ng kanilang saloobin at pagkadismaya dito sa kontrobersyal na usapin ng flood control projects. May balita si Bombo Isa Cotoner.
Dismayado si Kabataan Party List Representative Renee Co sa mga naging pahayag ng ilang alkalde kaugnay ng mga naganap na kilos protesta sa harap ng Department of Public Works and Highways at sa opisina ng mga Discaya sa Pasig City, kung saan nagkaroon ng ilang tensyon sa pagitan ng mga rallyista at pulis. Ayon kay Co, sa halip na ipagtanggol ang karapatan ng taong bayan na magpahayag ng saloobin, lalo na sa gitna ng mga isyong may kinalaman sa umano'y katiwalian, tila kabaliktaran pa ang naging tugon ng mga alkalde. Giit niya, ang pagkilos ng mga kabataan at iba pang grupo ay bahagi ng freedom of expression na dapat pangalagaan at hindi pigilan. Dagdag pa ng kongresista, basta't maayos at ligtas ang isinasagawang pagkilos, marapat lamang itong payagan. Hinimok din niya ang publiko na patuloy na ibunyag ang mga anomalya upang magkaroon ng pananagutan at pagbabago sa sistema ng pamahalaan.
Dismayado din tayo sa mga iba't ibang statements nila ng, ng mga mayors ng Metro Manila na kaysa encourage yung paraan kung saan lahat tayo ay yung mga mamamayan napapahayag niya yung galit niya at, hin- at pagtutol sa sistema na to. At mas gusto ba natin na tuloy-tuloy lang to? Mas gusto ba natin na ang mga mamamayan ibigay, i-surrender na lang yung opinion at pag-iisip sa ilan? So, ang gusto natin, no, um, kapag may protesta, hayaan silang makapag-protesta, no? Hanggat uh, at patuloy na ini-ensure ng mga iba't ibang grupo na walang um, masasaktan. At tuloy-tuloy nating isiwalat yung kabulukan nito habang syempre ninanavigate natin yung alternatibo na papalit dito sa um, deeply rooted corruption na to.
Matatanda ang una na nagpahayag si Manila Mayor Isko Moreno na hindi niya kukonsintihin ang magulong kilos protesta dahil may karapatan din anya ang publiko sa mapayapa at maayos na kapaligiran. Samantala, nagpaalala naman si Pasig Mayor Vico Sotto na iwasan ang karahasan at isaalang-alang ang kaligtasan ng mga inosenteng mamamayan.
Ngayong linggo, magkahiwalay na kilos protesta ang inilunsad ng mga militanteng grupo sa tanggapan ng D P W H at sa opisina ng mga Discaya kaugnay ng lumalalang isyu ng umano'y anomalya sa mga flood control projects. Mula sa lungsod ng Makati, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.